Good afternoon sa inyo guys, tumaas na pala yung posisyon ko for today's video. Pero pag natapos natin tong trabaho na to, food trip tayo malala, let's go! Dito pala nakapwesto yung kalbo sa gilid ng barko, sheesh! Hindi naman to ganun kataas guys, saka tubig naman yung babagsakan, alright! Kailangan na daw weldingin to, sabi ni Bosun, delikado na raw kasi para sa mga kable.
Ito yung perma, no?
Kaya papakitaan kayo ni Kalbong Seaman T V ng mga iba't ibang klase ng kaliskis, oh yeah! Pero bago natin weldingin guys, tanggalan muna natin ng mga libag-libag, kaya Blue Eyes White Dragon, grinder please! Pagkatapos grinderin, kakain, este weldingin! Bibilisan lang pala natin to guys, alam nyo naman mahirap nang ma-fall, sabay lolokohin ka lang. Oh, she!
Alano, give me the chipping hammer.
Oh?
Chipping hammer.
Chipping hammer. Oh yeah. Go. You have something in his eye, I think.
Pagkatapos weldingan, tiktikan, kaliskis reveal. Pagpapatong-patungin ko lang yan guys hanggang kumapal, tapos kakain na. Sheesh! Okay, ito na yung huling welding rod guys. Sa wakas, hindi tayo na fall. Oh, she! Ito na yung mga iba't ibang kaliskis natin guys. May kaliskis ng lechon, fried chicken, fruit salad. Uy, gutom na si Kalbong Seaman T V. Oh yeah! Pakita ko na rin pala sa inyo guys kung bakit siya napupudpod. Dinadaanan kasi siya ng mga malalaking kable.
Ito siya guys, oh.
Oh.
Ganon-ganon lang guys, kakain na naman tayo. Ano kayang luto ni Mayor? Kaya kayo na rin ang humusga kung mahirap ba talaga yung trabaho ng mga marino. Basta yung kalbo, enjoy lang. Tignan nyo naman, ang gwapo pa ng ating assistant. Tara, let's eat! Una ko na kagad tinignan yung sabaw, aba, parang sopas, mukhang malinamnam. Pagkatapos ng sopas, nandito na rin yung mga tinapay. Samahan mo pa ng chicharap. Wow, ang puti, parang swan. Grabe guys, ibang swan na naman siguro yung nasa isip nito ni Kalbong Seaman T V. Oh, she! Chicken sauté sa Tagalog, partneran mo pa ng secret sauce. Uy, pansit, pampahaba ng buhay. Pumunta naman tayo sa mga pang-healthy. Kung hindi mo naman trip kumain ng chicken sauté, pansit, chichara, pwede ka naman dito sa mga gulay-gulay. Kanya-kanyang style lang yan guys, kung anong gusto mong kainin, kuha ka lang hanggat gusto mo. At ito naman yung sa kalbo. Hindi na muna ako magra-rice, tatlong chicken sauté lang, pansit, see you ulit next vid, bye-bye you!